Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikasampu ng Hunyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, kung paano ang Diyos ay tapat, gayon din ang salita ko sa inyo. Ang oo, ngayon ay mananatiling oo. Ang anak ng Diyos, si Jesucristo na ipinangaral namin nina Silvano at Timoteo, ay hindi oo ngayon at pagkatapos ay hindi. Siya'y nananatiling oo, sapagkat siya ang katuparan ng lahat ng pangako ng Diyos. Dahil sa Kanya, nakasasagot tayo ng Amen. Sa ikaluluwalhati ng Diyos, ang Diyos ang nagpatibay sa amin at sa inyo sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo, at siya rin ang humirang sa amin. Tinatakan niya kami at pinagkalooban ng kanyang Espiritu bilang katunayang tutuparin niya ang kanyang pangako.
Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ko. Lubos akong humahanga sa bigay mong mga turo. Iya'y aking iingat at susundin ng buong puso.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw, nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Halos humihingal ako dahilan sa kasabikan na matamo yaong aking minimithing kautusan.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Ako'y iyong kahabagan, ngayon ako ay lingunin, at sa mga taong tapat, ipares mo ang pagtingin.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Sang-ayon sa pangako mo, huwag mo akong babayaang mahulog sa gawang lisya at ugaling mahahalay.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Sa buhay ko'y tumanglaw ka at ako ay pagpalain, at ang iyong mga utos at ituro mo sa akin.
Tumanglaw ka sa lingkod mo at pagpalain mo ako.
Aleluya, Aleluya! Dapat kayong magliwanag ng kabutihay mahayag at Diyos ang siyang matanyag. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kayo'y asin sa sanlibutan. Kung mawala ng alat ang asin, paano pang mapananauli ang alat nito? Wala na itong kabuluhan, kaya tinatapon na lamang at niyayapakan ng mga tao. Kayo'y ilaw sa sanlibutan. Hindi maitatago ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol. Walang nagsisindi ng ilaw at naglalagay nito sa ilalim ng takalan. Sa halip ay inilalagay ito sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.